Cellphone nga lang na natin ay ano. Kaso lang baka mangagat ano.
Sa tali lang hawak ko.
Ayan.
Kagat ka na, ito mo.
<laughs> Pag, pag kinakagat ako, ayan.
Hindi nga.
Iyan puti.
Dalawa.
Hindi, huwag kang umawak doon.
Alis, ah, huwag humawak ka. Ayan kuya. Sige yan. Tatlo. Ilan bang kalahati niyan? Ilang piraso?
Tingnan ko natin, may mga lima, anim.
Apat.
Tama na? Dapat eh.
Ayan. Lima.
Bigyan mo na isang kilo.
Hindi na. Kasi kami lang kakain yan eh. Anim. Timbangin mo daw.
Akin lang din yan.
<laughs>
Ay, puti.
Ate.
Kalahati.
Pa!
one seventy.
Nila Belen. Ino puti?
Ayan na po. Ah, nilagyan na po natin ng magic sarap. <laughs> I-edit ko na lang ito mamaya.
Apa?
Wala, wala na.
Yung ano mo, nag-aano na yung cellphone mo.
Kumulo na.
Huwag mo itutok na, masisira camera niyan.
Nag-ano na siya. Alis ka dyan. Alis ka dyan, kahaluin natin.
Papa! Tubig!
Hindi pa yan nilagyan ng tubig. Nilagyan pa lang ito ng luya. Ayan na. Bye, alimasa. Ay, alimango pala, alimango.
Apa?
Wala na, patay na sila. Buti din sila bumabaho pag namamatay na.
Ako toy.
Ma paano mababaho yan eh?
Ano?
Ate, na, na ano ako eh.
Uy, yung sakit sa tenga, gagi ka.
I-edit ko na lang ito mamaya.
Fish?
Iyak.
Wala na, patay na yung crab.
Iniyakan mo yung crab na niluluto naman yun? Aray man. Maldita to, na pinanakit na. <laughs>
<laughs> Kaluluwa.
Kawawa naman. Hayaan mo na, bili lang tayo ulit, no? Kasi niluluto kasi natin yung alimango.
Inuulam kasi yung crab.
Kawawa naman siya. Iniyakan niya yung alimango kasi niluluto daw namin.
Ayun na, patay na. Patay na yung crab.
Mm, tama na. Hayaan mo kasi bili lang tayo ulit. Kawawa. Di naman laruan yun. Inano naman natin yun. Iulam natin.
Tubig!
Hindi nga kasi nilalaga yun.
Lalagyan ng tubig. Hindi yun nilalagyan ng tubig.
Hindi yun inaalagaan.
Ayan, oh. Niyakan niya yan dahil niluluto daw. Ayaw daw niya ipaluto. Pagkain kasi yan. Pagkain, no? Bili lang tayo ulit.
Wala na, patay na yung crab.
Tumulo ang talagang luha. <laughs> Tumulo gid talagang luha niya.
Patay!
Oy, sa crab nga niluluto namin.
Fish lang. Ba, fish lang.
<laughs> Ayaw niya ipaluto ang alimango nga binili ko sa dumadaan.
Fish lang. Fish silibilin.
<laughs> <laughs>